Let's go diving sa Sampaloc, Quezon. Pero hindi na kailangan lumusong dahil sa bayan pa lang, feel na ang vibe under the sea. May mga higanteng octopus, may seaweeds at jellyfish. At mga corals na nakadisplay sa naglalakihang arko. May sirenang tila naligaw at napadpad sa kalsada. Ang mga ito at iba pang laman dagat, bahagi ng Bulihan Festival ng Sampaloc.
Ang participants po namin ang fourteen barangays. Ang mechanics po ng contest po ay mag, uh, puput up po at magde-decorate po ng mga arko along the main road using buli and other indigenous materials.
Napuno pa ng kulay at saya ang selebrasyon dahil sa parada sa kalsada. May pasiklaban din ng sayaw ang iba't ibang grupo. Taon-taon pinagdiriwang ng mga taga-Sampaloc ang Bulihan Festival, kung saan itinatampok ang mga produktong gawa sa buli.
Pinipilit po namin sa pamamagitan po ng mga workshops na maibalik po at matutunan muli ng mga kabataan ang paglalala po ng buli. Kasi po ay Sampaloc po talaga ang ang may hawak ng title ng pinakamagagaling na weavers dito po sa Quezon. Uh, alam din naman po yun ng province.
Nagpapasalamat ang Sampaloc L G U sa mga residenteng nakiisa sa pagdiriwang at mga turistang bumisita at nakisaya sa kanila. Michelle Leynes, C N A Digital Media and Public Affairs.